Alam nyo, sa isang talumpati ni Vice President Sara Duterte, ay tinuligsa niya yung pagpayag ng ating bansa o ng pamahalaan ni Pangulong Marcos na dalhin ng mga Amerikano yung kanilang mga missile sa bansa para doon sa isinasagawang mga exercises sa Balikatan. Ang katawa-tawa lang dyan, kanyang kinikritik yung ginagawang hakbang ng ating bansa para protektahan ang ating soberanya. Samantalang hindi naman siya nagbibigay ng pahayag. In fact, ay no comment, sabi niya, pagdating doon sa panghihimasok ng China doon sa ating teritoryo dyan sa West Philippine Sea. So, dito makikita natin, kanino ba mas tapat ang Vice President? Sa atin bang mga kapwa Pilipino o doon sa mga Intsik na hindi natin alam kung bakit pinoprotektahan ng mga Duterte? So siguro ay dapat mag-isip tayo. Bakit ganon ang kanilang actuation? Bakit ganon ang kanilang pag-uugali patungkol dito? Ano ba ang meron? Ano ba yung kanilang utang na loob sa China?